Magandang umaga mga kusrak. Na-late tayo. Maulan kasi. Uh, okay lang kaya mabait itong partner ko. Ang gagawin pala natin ngayon, palitada. Ayan, yung side niyan. Yan. Tapusin natin ngayon yan. Tapos mamayang mamayang ano, O T, O T ba tayo pare? Mamayang tawag nito gabi, uh, skim coat. Skim coat tayo mga kapatid. Yan. Yan. Yung side na yan, yan. Palitadahan natin yan mula dito hanggang dyan. Palitadahan natin yan mga kapatid. Para matapos na. Eh, laking tawa ni madam. <laughs> Basic lang. Yan. Yan mga kawasak. Sige mga kawasak, bis pa tayo. Maya lang ulit. Bayan nyo lang gagawin namin. Ah, pang ano po pala ngayon, pang dalawang araw hanggang uh, otso kami. Ah, otso ba mga ah, otso ba pare?
Yan ang hindi ko malalaman. Tira na tayo?
Hmm?
Tira na tayo.
Oo. Tingnan mo ako sa
Ang hirap yata makahanap ng slot eh.
Kumusta mga construct? Maulan pa rin ngayon hanggang dito. Uh, sabi kasi ng may-ari mga construct, may may, may outlet na naman daw siyang ilagay rito. Sabi, ni ko na lang dito. Papunta ron. Kasi nga may exhaust fan siya. Ano ba yung isang exhaust fan? Limutan ko kasi pangalan ng mga construct. Eh, sa akin, basic lang yan. Madali lang yan mga construct. Abangan yun pag ano ko, vlog ko yun. Sa ngayon, ito muna yung pagma, pagpapalitada yung tingnan nyo.
Alam mo mga construct, pag ulan na ulan to, sumaglag, nagmumoist yung hollow block, hirap. Hirap palitada, nalalaglag siya, tagal matuyo. Pero kaya yan. Hagisan lang ng puro yan mga construct para tumigas siya mabilis. Yan, gagawa natin ngayon. Yan. Patilahin lang natin yung libok mga construct. Mamaya ulit.
Few moments later.
Oh, what's up mga construct? Ah, medyo natagalan tayo sa palitada natin dahil sa nagmumoist yung pader kasi.
Oh no.
Ayan. Ayan. Dapat kasi palitada ka, hindi siya basa, kaya matagal siya, kaya tagay sa mga puro nagmumoist siya. Kaya antay-antayin natin konti. Yan talaga ang ano pag nagpapalitada kang ano eh, basa, matagal. Yan, binuli ko na yan mga construct. Ah, pero sakto-sakto siya konti, kaya na. Yung ilalim yun, matagal. Matagal tayo ito dito mga construct. Ayan, base nakita nyo. Eh, yung may-ari hindi pa bumili ng simento. Eh, ang tinira ko, para pang retouch na lang yan. Yan. Hanggang dyan lang muna siya. Yan. Para, para kung may retouch man, ma, ma, ano pa. Kasi hindi natin madampot yung nalaglag. Diretso na yan. Taas kasing tapang ito sa tiles mga construct. Hmm, kaya ano, uh, base na nakita nyo, finish na lahat yan mula rito. Tapos sana kanina pa sana ito mga construct kung kung hindi basa yung ano, kaso basa siya. Grabing ulan kasi mga construct, walang tigil. Tingnan nyo side na to, ayan, basa. Nagmumoist siya. Eh, kung ganito sana ang puti yan, okay. Hindi siya mano.
Hmm. Ayan na mga construct. Siguro matapos natin mamaya. O T naman tayo. Hanggang alas nuwebe tayo dito mga construct. Sinsya na wala kami ako masyadong konti kasi ito lang muna ginagawa ko eh. Nag, nagpapapalitada lang muna. Yung electrical nito, pero gagalawin pa natin yan eh. Ano, dami ng katiwang ko. Kaya may, may kisame kasi ito mga construct, kaya uh, hindi pa siya nagkaganito pa siya. Pero magawa pa rin natin yan. Basic lang yan mga construct. Ah, ito. Siguro matapos natin ito mamaya. Uh, pakita ko naman sa inyo yan kung matapos natin mamaya. Antayin natin matutuyo konti kasi basa talaga siya. Galing sa labas yan. Sa pader nga mga construct. Wala, hindi kasi pag subdivision dikit-dikit eh. Hindi ka maka-overlap mga construct. Kailangan flashing na lang. Flashing lang yung ano ba. Subdivision kasi ito dito, hindi ka pwede maka-overlap. Mm-hmm. Eh, ngayon, yung palitan yung basa pa. Tayin natin konti. Pero anuhin natin yung iba. Baka sabihin din ng mayari, arawan lang tayo. Hindi tayo gumagawa. Ah, sige mga construct.
Ah, magandang gabi mga construct.
Basic lang.
Ah, ito na yung natapos ni ano. Ayan. Dahil nakita nyo kanina, wala pa yan. Yan, pa yan.
Ayan mga construct, nakabitan ko yung counter type ni madam.
Ayan, oh. Ayan, okay na siya. Ayan, na-finish natin ngayon.
Makita itong counter type.
Ayan, oh. Ayan.
So,
Ayan, tapos na yan mga construct. Bukas, yung schedule natin, ano, yung lababo, buhusan na raw ito sabi ni partner. Tapos na lahat. Ayan. Yung tubo dito, napalitadahan natin mga construct, hindi na makita yan.
wala na gagamitin natin ha, sila mga kakusa.
Basic.
Counter type, madam.
Ayan, nag-vlog na rin yung partner ko. Ayan mga construct, ayan, ganda. Oh. Ah, sana hindi ito nakawin yung ginawa natin mga construct.
Madam,
Ayan, ayan, oh. Natapos natin sa, ewan ko kung lugi ba yung may-ari dito mga construct, natapos ko na yan, yan. Sa nakita nyo kanina, kaninang umaga mga construct, di pa tapos yan. Ayan, ayan na siya. Oh. Tapos na siya. Yan. Basic lang mga construct. Di pa ako pagod yan. <laughs> Oh.
ito mga kakusa, facing type.
Ayan na.
Tingnan mo mga kakusa, na counter type ang tawag.
Hmm. Te! Tanungin natin may-ari mga construct kung
Yan.
Maganda.
okay ba yung gawa natin. Te! Yung gawa ko ba eh, okay ba?
Mm. Okay. <laughs> Maganda.
Okay na, okay. Walang basic din, te.
<laughs> Basic.
Yun, no?
<laughs>
Uh, okay lang, nga amo namin mga construct. Okay, okay. Puro babae talaga ng tao to sa Beverly Hills sa mga construct.
Ayun na lang mga construct. Hindi ko nahabaan kasi mahaba na. Tagi isang upload lang muna. Ah, follow my YouTube channel tapos subscribe and hit the notification bell para updated kayo ni ng video namin ni partner. Makikita nyo naman kami doon. Shout out sa inyo lahat.
Pakita mo yung ginagawa ko, pare.
Basic na basic. Ha?
Ito mo ginagawa ko. Isip mo yung ano.
Ayan, mayroon kayo nga pala. Eh, sama ko rin doon sa vlog ko pa mga construct. Ayan. Ang ginagawa ni partner ngayon. Yan ang pinaka ano talaga niya kung sa pagkain, pinaka best recipe niya yan. Ayan o.
Ito ah, mga kakusa.
Oh, ayan o. Yan. Gagayahin ko yung technique niya mga kusra, kaya kung mawala man yan, saan man yan ilagay ng Panginoon, may maiwan siya sa akin na ano. <laughs> Kaya gayahin natin yan taktika niya mga kusra. <laughs> Yun na lang mga kusrak. Ah, bukas lang ulit. Ah, ngayon, pangat, uh, pangalawang araw ko sa bahay ni Madam. Ewan ko kung masama. Hanggang otso ba ako, te? Oh, hanggang otso na tayo mga kusrak. Tuloy-tuloy.